Mas palalawakin pa ng bansang China ang kanilang nuclear forces mula sa nabuong relasyon nito sa Russia ngayong taon. Dahil dito, asahang mas tataas pa ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan na siya namang ikinababahala ng Estados Unidos. Yan at ang iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa China, mas pinalawak pa ng China ang kanilang puwersang nuklear matapos ang mas pinagtibay na ugnayan at relasyon nito sa Russia ngayong taon. Ayon sa Pentagon, inaasahan na mas lalala pa ang presyon at pag-atake ng mga militar ng China sa Taiwan na siya namang dahilan ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos. Samantala, balita naman mula sa Palestine, nakisali na rin sa negosasyon ang mga bansang Amerika, Egypt at Qatar para sa panawagan tigil putukan o ceasefire sa nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ito ay upang mas mabawasan pa ang mga inosenteng mamamayan ang madamay at maipit sa nangyayaring kaguluhan, kung saan mahigit dalawampung Palestinians muli ang nasawi sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras mula sa mga isinagawang airstrike attack ng bansang Israel. Sa iba pang balita, patay naman na nasa labintatlong pasahero sa India matapos lumubog ang sinasakyang ferry boat dahil sa pagsalpok ng isang naval speedboat dulot ng engine malfunction. Ligtas naman na nasa mahigit isang daang sakay ng pampasaherong barko habang tatlo naman sa mga kasamang namatay ay mga naval personnel. At iyan ang isang minutong hatid ang mga pinakamaiinit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.